Magandang umaga po sa mga lahat ng mga tagapanood. Ito po ang paggawa sa stepping rope. Pakita ko ang paggagawa sa stepping rope na ordinary po. Paggawa sa stepping rope. Ito po ang ginagamit sa boxing. Ganito. Ito po ang ginagamit namin noon. Kasi wala pang pambili ng mga gamit. Ito ang paggawa ng stepping rope. Homemade stepping rope. Ang ginagamit namin noon maliliit pa sila Gio Santino Santisima. Ganito ang ginawa ko. Ako po ang tatay ni Gio Santisima. Ako ang nag-training sa kanya na gumawa ako ng mga ganitong gamit para matuto siya ng boxing. At saka anim sila na magkakapatid na mga boksingero ngayon. Apat sila na professional boxer ngayon. Sila Gio Santisima, si Alex Santisima Jr. Yan ang junior ko. <clears throat> Ito ang pinanggalingan nila ng mga ordinaryong gamit hanggat patungo sa professional career. Hanggat nakarating sila ng ibang bansa sa mga ganitong ginagawa ko, sinuportahan ko lahat na pangangailangan ng boxing career na to. Hanggang ngayon, ito ngayon, gumagawa pa rin ako. Kasi wala kami ngayon, nagkasira na yung mga dating gamit namin. Pinapakita ko sa mga gustong gumawa nito na ganito ang paggawa ng stepping rope na ordinary. Kasi ang layo ng bilihan dito.
Sa mga nais po tumulong sa amin na mabilhan kami nitong stepping rope. Sana po mabigyan kami ninyo para gamitin namin. Kasi kami ngayon nag-i-scouting ng mga boksingero dito sa Masbate para sa ATK promotion. Kailangan din ito namin. Ay, ganito na. Ayan. Ito. Tinatalian ng nylon. Ito po PVC. At saka ito ang tali ng duyan. Magandang klaseng lubid. Ang ganito ang pagtali. Sa mga nais gumawa, ganito lang, simple lang. Para magkaroon ng gamit sa boxing. Ganito ang mga ginawa ko. Yung mga bata pa sila Gio, maliliit pa. Sa nga ngayon, hindi na rin sila nakakauwi dito. Wala kaming gamit. Kaya ito ngayon, gagawa ko pang sarili lang na gamit para pang sariling training. Kasi wala nang exercise. Ang hirap nang walang exercise na tao. Mahina ang isip, mahina ang katawan. Wala nang exercise. Pinaka-importante sa boxing ito, stepping rope. Gagamitin mo ito hanggang 10 rounds. Matinding training ito. Yan mga kababayan, ito ang paggawa ng stepping rope. Simple lang. Tatalian lang ng ganito. Ayan, okay na. Matibay na to. Tatagal na ito.
Kung may maraming gusto magboxing dito, gumawa kayo ng ganito. Oh, ayan. Ito na. Malapit na ito matapos. Ito, ganito lang. Putulin dito. Ito, PVC. Yan, PVC, nylon. Yan ang materials. Tapos itong rope. Ganito na. Stepping rope. Stepping rope na. Oh, pwede na. Yeah, oh, pwede na. Gawin na. Pwede na ito maging stepping rope. Pwede na mag-training. Eh, pakita ko sa inyo ang pagtitraining nito. Kung paano gamitin ang stepping rope. Yan. Ito. Ganito ang stepping rope na ito. Ganito ang paggamit.
Speaker on the line.
Papakita ko dito sa inyo. Yan, ang gandang gamitin, oh. Ang gandang gamitin. Yan. Ang gandang gamitin ng stepping rope. <clears throat> Ganito ang training namin. Hanggang 15 rounds ito. Ganito lang. <coughs> Ganito lang ang paggawa. At saka ito ang training. Yan.
Medyo mahina na. Kasi matagal na, hindi ko ito ginagamit. Salamat sa mga supporters, sa mga tagapanood. Ganito lang kasimple ang stepping rope gawa. Maraming salamat.